Noong unang panahon, sa malayong baryo, sa mga lalawigang bulubundukin, ay may naninirahan na mag-asawang si Ola at si An. Sila ay may napakagandang anak na si Luna. Kilala sila sa kanilang baryo dahil sila ay matulungin at sila ay mayaman. Kada taon, sa kanilang baryo, ay dinadatnan sila ng tagtuyot. Walang pwedeng maitanim dahil namamatay ang mga ito. Tumutulong ang pamilya ni Luna sa pagbibigay ng pagkain sa kanilang kabaryo tuwing tagtuyot at wala silang hinihinging kapalit, kung kaya't gustong-gusto sila ng mga kabaryo nila. Si Luna ay ang kaisa-isang anak nila Ola at An. Kaya mahal na mahal nila ito at pinalaki nila itong may takot sa Diyos. Mabait na bata din si Luna. Sinasama ng mag-asawa si Luna sa pagtulong sa kanilang mga kabaryo upang matutunan ni Luna ang tumulong sa mga nangangailangan. Isang araw, ang mag-asawang si Ola at An ay umalis sa kanilang nayon at iniwan si Luna sa kanilang bahay, kasama ang kasambahay nila. Sa kanilang biyahe, ay hindi namalayan ni Ola at An na may kasalubong silang sasakyan hanggang sa naaksidente sila. Namatay ang mga magulang ni Luna sa aksidenteng iyon. Nalungkot ang lahat nang malaman na wala na ang mga taong tumutulong sa kanila. Nag-alala din ang mga kabaryo para kay Luna dahil sa murang edad ay nawalan na siya ng magulang. Dahil sa pangungulila ni Luna sa kanyang mga magulang, ay nawalan siya ng pag-asang mabuhay pa. At nawalan din siya ng tiwala sa Diyos. Sinisisi niya ang lahat na nangyari sa Diyos dahil sa pagkamatay ng mga magulang niya, at palagi na siyang nakakulong sa kanyang kwarto. Makalipas ang ilang araw, napagtanto ni Luna na nakakalimutan na niyang tumulong sa kanyang mga kabaryo dahil sa problema at kawalan ng pag-asang mabuhay. Tagtuyo noon at hindi pa din lumalabas sa kwarto si Luna. Nag-alala na din ang kanyang mga kabaryo sa kanya. Kinagabihan, nanghina na si Luna, at doon din niya napagtanto na mali ang ginawa niya na pagkulong sa kwarto at hindi harapin ang mga problema sa buhay niya. Sa pagkakataon na iyon, ay humiling si Luna na gusto na niyang magpahinga, pero gusto niyang tulungan ang kanyang mga kabaryo sa problema nila sa tagtuyo.
Habang naroroon si Luna, ay bigla na lang kumidlat at nawala na si Luna. Maya-maya pa, ay bumuhos ang mga patak ng mga tubig, at nagulat din ang mga kabaryo sa balitang wala na si Luna. Simula noon, kapag malapit na ang tagtuyot, ay pumapatak na ang tubig galing sa langit. At di kalaunan, ay tinawag na nila itong ulan. Dahil kapag umuulan, naalala nila na ang pamilyang tumutulong sa kanila kapag tagtuyot, at iyon ang mag-asawang si Ola at An, at ang kanilang anak na si Luna. Sa malayong baryo na iyon, nagsimula ang alamat ng ulan. The end?